Nanghahabol siya. Mm. Huli ka. Kala mo ha. Ah, di ako ngayon ang <laughs> nanghahabol ka ha. Ikaw ngayon hinahabol ko. So ayan mga kadiskarte, good morning. Another day na naman po sa ating panibagong vlog. So ayan, makikipagsapalaran mo po ulit tayo sa ating paniniksay. So syempre bago tayo magpa uh, maniksay, so update ko muna kayo sa aking mga tanim. Ito. Ah, ganda na po ng bunga. Oh. Hmm, ayan. Napakatataas na po at uh, ang ganda na po ng mga bunga niya. So kasalukuyan po siyang namumunga. Ayan o. Oh. Kasalukuyan na po muso. Ayan. May ano na po, pero halos lahat labas na po yung ano niya, uhay. Tsaka yung puso. Bihira na lang yan siguro yung ano dyan, hindi nakalabas. Ayan. So ito rin yung palay, ayan. Maganda na po ng ano, bunga yan. Yuko na po at nahihinog na yung iba. Ba? Ah, napakabilis pala na mahinog talaga nito. Ayan o. Pakaganda na po. So sana tuloy-tuloy pa rin pong ang ano, sana maganda ang anihin natin yung palay na yan. Ang dami na po at na <laughs> ano na po iba oh, yung nauna. Di pa tayo nakakapag-spray ng ano, ng fungicide para sa bunga. O, pero ano na po. Hmm? Eh hindi pa naman pwede natin kasi di pa po yuko yung iba eh. Kasalukuyan pa lang po. <laughs> Ayan o. Pero ang ganda na po oh. Ayan. Kaya sana marami tayo anihin sa ating palay na yan. Taron, may damo-damo nga lang doon sa unahan. Pero hindi bale, basta ta maganda ang ating anihin. Hindi na po tayo kuhan dyan. O, may mga lan lang pong stem borer pero madalang. Hindi makaka-apekto sa ating ani. Yung damo lang ang talagang marami. Dito wala po gaano doon, marami sa S M Pitak. Ayos na, yan. At pinaandar na rin po yung ating makina doon. Kaya patubigan pa rin natin yan. Ayan, kamukha yan. So ito po yung mais natin, no? Laki ng bunga. Hmm. At wala pa pong laman yan.
Ayan. Okay, ito yung katabi natin, malapit na anihin. Ayan o, mga tuyo na. Baka katapusan, yari, ani na yan, anihin na yan. So ayan. Ayan mga kadiskarte at uh, pwede na po tayo mag ano, maniksay. So, so ano muna natin yung spot natin dun, yung lininis ko. Ah, uh, tingnan muna natin tapos diretso tayo dun sa pamarila natin. Kasi dito maliit lang po yung spot natin dyan. Isa hanggang dalawang tira lang eh wala na isda. So tara. Dami oh. Dami. Ulit tayo isa. Isang malaki. Puro roho. Wala bang ano dyan? Tilapiyang malaki. Pwede na rin to. Dami po. Yung malaki. Huli ka. Uy! Lakas. Thank you Lord. Ito lang. Oh, blessing na tayo. Yan. Sisilip lang natin, may blessing agad. Okay, thank you Lord. Yun lang. Sumabit agad.
Okay. Isang kilo po mahigit. Hmm. Okay po. Ang kilo agad. Thank you po. Diba? May blessing agad tayo. Sinilip lang natin eh. Meron agad. O, diba? Eh, pwede naman na. Oh, dami. Pipili ulit tayo ng pwede natin targetin. May tilapia oh. Wala na yung tilapia. Ito na. Roho na lang. At least ito malaki. Okay, nadali na naman natin. Ikalawang blessing sa ating pagsilip. Ito yung ginawa ko pong butas eh, malit na lang. Kaya hindi naman tayo pwede dito magtagal. Pwede tayo dito magsilip-silip lang. Pagbalik natin mamaya uli. Hanggang dalawa, tatlong putok lang tayo dito niyan. Malaki na naman oh. Isang kilo po mahigit. Mga sukat nito. Ayan, diba? Dalawa na. Oh, punta tayo dun sa ating destination. Kasi dito nagpaandar lang tayo ng makina eh. Para uh, Ah, yung ating fish pan eh, ay ma, palay, tuloy-tuloy yung blessing ng tubig eh. At bigyan tayo magandang ani. Ah, pang-ihaw.
Anong iyaw?
Pang-ihaw.
Saan? Wala.
Ah, nadaanan ko lang naman. Kunin mo na.
Ano ba yan? Nabaril mo?
Oo, oh, kunin mo na. Kunin mo na parehas.
Ay, pulutan siya. Ay. Uh.
<laughs> Kunin mo na.
Ay, oo. Sige, mo. Alin? Ano? Iyaw natin. Ah, eh, si kay Kuya Jerry na.
Hindi, mamaril pa lang ako. Nadaanan ko lang. <laughs> Diyan sa lininis ko sa may, ano, pinagpapat, ano namin ni Kuya. Katubigan.
Iyaw natin.
Mamaril pa lang ako eh.
Ito na lang boy, matagal yan.
Pang-ulam, pang ano pala, pampulutan. <laughs> Okay.
Dalag. Dalag. Hindi pa ako nakita ng dalag. Yari, yari. Nanghahabol. Nanghahabol siya. Mm. Huli ka. Kala mo ha. Ah, di ako ngayon ang <laughs> nanghahabol ka ha. Ikaw ngayon hinahabol ko. <laughs> Nahabol niya po yung isda. Yung pau, sayang. Ngayon siya tuloy nahabol ng bala ko. Nangahabol ka, ikaw tuloy nahabol ng bala ko. Oh, huwag ka matatanggal ha. Ayan. Dito pa lang ito sa dinadaan natin. Sabi naman tayo agad uli. So yung isda natin ay ipamigay natin sa mga nagkakaryada po. Para may pang-ulam sila. Hindi naman po iba sa kay Missus yung mga nangaryada na yan. Kaya ayos lang. Sumabit.
Yari ka na yan. <laughs> Diba? Nangahabol ka, ako naman nahabol sa'yo. Bala ko ang humabol sa'yo. So, ito pa sa aking kidkiran. Thank you, Lord. Blessing na tayo. Swerte naman. Ayan. Ikaw ang habol, ikaw ang na naubulam.
Uli oh.
Ito sa dati natin dinadaanan, yan o. Mga common po, kaso mga alanganin. Yung pa oh. Ang dami. Oh, may dalag pa oh. Ano mga alanganin. Hindi natin siya pwedeng panatan. Dito natin nahuli yung dating malaki. Yung tilapia. Kasi wala akong nakitang malaki ngayon ah. Tara sa unahan. Hmm, sayang maliliit tilapia. Malaki lang yung yari na sa akin yan. Yung pao. Pwede na to. Pwede na yan. Ba, four fingers na.
Meron. Sak. Headshot siya. Ang hilo. Taba. Wow. Laki nito ah. Laki po nito. Taba oh. Thank you. Taba. Haba ng tama. Swerte. Ayos, thank you Lord. Ganyan-ganyan lang tayo. Putol na lang to kasi may lamat na rin to eh. Hmm. Ay, may swerte pa po oh. Daming bunga. Hmm, dami pong hinog oh. Kinain na ng paniki. Hmm. Ang dami po oh. Hmm. Hmm. Lalaki. <laughs> Tama na to. Pang ano lang natin. Papapakin lang natin. Tamis. May silver oh. Kaso maliliit. Di pa obra. Cute. Wala yung mga kasing laki ng hinuli natin nakaraan. Napakarami.
Wala.
Dalang
Ah. Nilalagay niya sa pilapil.
susunugin na ano.
Ah, para pati daw ano.
Oo.
Hindi na mag-spray.
Hmm. Makatipid ng konti.
Asa matrabaho.
Kaya nga, tagal.
<laughs> Ah, kayo nagsasaka dito.
Dito po namin.
Ito ba yung kay ano? Kay Lapos?
Oo, oh, engineer.
Ito engineer. Ah. Eh, may hangin pa. Pero kung walang hangin yan, baka eh, isa lang namataan ko.
Hmm.
Wala kasi yung ulam.
Eh, sige nga.
<laughs> Libangan din.
Kaya nga.
Diyan lang ako kay sa may Kaysa Dam. Diyan ako nagbubuki din.
Hmm.
San Vicente ba kayo?
Hindi lang sa may paglabas ng campus dito ah.
Sa bayan?
Oo.
Ah.
Yung babae.
Hmm. Kala ko San Vicente kayo. Matingnan pa nga dito gabi. Huli ka, huli ka. Kala mo ah. Hmm. Huwag ka makatakas. Mataan kita eh. Basta nagpakita ka. Imposible pa makatakas kapag ka maganda ang angat mo. Hmm, di ba? <laughs> Good size na naman. Maganda pa ng sukat dito.
Hmm.
Amin namin, tagal ng pagkain namin eh.
Ah, para may pangulam. <laughs> Ihawin mo.
Iihawin lang namin.
Ah.
Salamat.
Sige.
Salamat po. Salamat po.
Sige.
Nadali mo ata yung sineta.
Madali. <laughs>
Ano, common o roho?
Roho lang.
Ay, talaga yata.
May isang kilo naman.
Putang na, na-jackpot mo.
Pulutan. Pulutan.
Ay, ala namin iniinom.
<laughs>
Ay, wa. Roho na eh.
Roho lang. Nabangan ko lang nahingi na.
Mas malaki ito yung minuna mong nahuli ka na eh.
Ah.
Mas malaki yung nauna mong nahuli.
Oo.
Late lang eh.
Mga three fourth.
Walang ganong, walang ganong common na yan eh.
Wala, puro roho.
Kung common sana, ganyan kalaki, kasarap.
Ay, oo. Doon sa may ano, maraming common, mga sa maliliit. May kasya.
Parang barok.
Oo. Kaya lang two fingers pa lang.
Wala pa, hindi pa tabi lutang doon.
Hindi pa tiglutang.
Sa palengke, marami lutang. <laughs>
Ayun, marami doon.
Hindi ko tumagay.
Hindi, sige po. <laughs> Hindi ka pa ata nag-spray.
Nag-spray na kami kanina, diyan.
Hmm.
Saluyot na lang yan.
Saluyot na lang. Anong pinambira mo?
Almix sa Agroxon yan.
Ah, eh. Yuyuko na mamaya yan.
Hindi, ace yung pinambira namin kanina. Sa Makalawa, Agroxon tsaka Almix.
Ah, nag-ace ka muna.
Mahirap pagsabayin, baka mamaya masunog pala eh.
Ay, oo, tama.
Mainit yung Almix eh.
Oo. Ah, pa panghaba yung ace ano? Pang mga...
Kaya nasa muna namin yan, no?
Hmm.
Ba, uh, tsaka naka, paano ba tayo? Hmm, umayos pa. Huli ka. Kala mo ha. Takas ka pa. No way. Sa akin ka. Hmm. Eh, huwag kang humangin ha. Yung ganyan-ganyan lang. <clears throat> Ba't may tumangay pang plastic? Ako po. <laughs> Plastic pa si mama. Plastic. Plastic po ng pataba yun eh. Laki. Ayos po. Blessing na naman. Plastic muna kita eh. Ipipisnit muna kita kasi iniwan natin yung motor natin sa kabilang side eh. Kumabila tayo eh. Dito, subukan uli natin dito. Mukhang marami dito ah. Wala pa. Tumakas.
Boss! Dito dito makina!
Ha?
Inigan!
Tubig na.
Salamat!
Huli ka. <laughs> Huli ka, diba? May pinagpakita de. Yari ka. Diba? Laki na ng mga roho eh. Hmm? Lord. Another blessing na naman oh. One kilo mahigit. Mata. Dugo.